Isang wanted person, inaresto ng mga kapulisan sa Quezon City para kaharapin ang kasong isinampa sa kanya sa paglabag sa Batas Pambansa bilang 22 o ang Bouncing Check Law. Muling magbabalik sa balitang yan si Patrolwoman Katrina Joy Banag.
Kuha sa videong ito ang paghuli ng mga tauhan ng District Special Operations Unit ng Quezon City Police District sa other wanted person na kinilalang si alias Luisa, 44 anyos, residente ng Barangay Tatalon, Quezon City.
Po ay may warrant of arrest sa kasong PB 22. Yung karapatan. Pero may karapatan po kayong manahimik. Ano man ang sabihin.
Siya ay inaresto alas 11 ng umaga noong May 13 sa nasabing barangay dahil sa hindi pagdalo sa scheduled hearing kaugnay sa kaso nitong paglabag sa Batas Pambansa bilang 22 o the Bouncing Check Law, 4 counts na may criminal case number 2401761 hanggang 2401764 na inilabas ni Honorable Sheena Marie Abella Davis, Presiding Judge, Metropolitan Trial Court, Branch 37, Quezon City, na may inirekomendang piyansang 72,000 pesos para sa kanyang pansamantalang paglaya. Isinilbi sa kanya ang warrant of arrest at binasa sa kanya ang kanyang karapatan. Ang akusado ay nasa kustodiya ng pulisya habang nakabinbin ang pagbabalik ng warrant of arrest sa korte ng pinagmulan. Mula dito sa Kampo Karingal, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Katrina Joy Banag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.